Nakatanaw si Helen sa mga kulumpo ng mga matatandang parang mga bata na naglalaro sa dakong iyon ng hospisyo. Isa si Helen sa maraming nagtatrabaho bilang caregiver sa Home for the Aged dito sa Hospicio de San Jose. Ang hospisyo ay hindi lang bahay ampunan. Ito rin ay pansamantalang tahanan ng mga taong walang masilungan. Mga taong tila ba pinabayaang lumaboy sa lansangan. Mga taong sa kanilang katandaan ay iniwanan doon ng mga nag-aalaga sa kanila para doon na nila gugulin ang huling hininga. Matangkad si Helen sa karaniwan. Nasa five nine ang kanyang height, maputi ang kanyang kutis, ang kanyang mga daliri sa mga kamay ay hugis kandila, mahaba ang kanyang buhok na laging nakalugay at tumatabing sa isang bahagi ng kanyang mukha. Halos lampas ito sa kanyang balakang. Tubong Surigao si Helen at may pagmamalaki niya na isa siya sa maraming natulungan ni dating Pangulong Fidel V. Ramos na makapag-aral at maging professional na caregiver. twenty-nine years old na si Helen nang magtagpo ang landas nila ni Professor Artemio Domingo. Isang umaga iyon, buwan ng Enero. Nagkaroon ng medical mission sa loob ng ospisyo. Helen, dali! Kunin mo yung alaga mo. At sabi ni Sister Failey, kailangan daw dalhin doon sa pabilyon ang mga alaga natin. Si Ophel ang nagsalita. Ito ang pinakamatalik niyang kaibigan sa ospisyo. Isa rin itong caregiver na tulad niya. Taga Pangasinan si Ophel. Pinuntahan ni Helen yung kanyang alaga na nakahiga at tinutulungan itong makaupo sa wheelchair at marahan na niyang itinulak. Sa tansya ni Helen ay nasa ninety years old na ang kanyang alaga. Nanay ito ng isang mataray na nagpakilalang negosyante na medyo galante kasi pag dumadalaw ito sa kanyang alaga, lagi itong may pasalubong na suhol kay Helen. Kung ano-ano lang. Minsan mumurahing make-up, minsan pabango, at minsan nakabalot na isang daang piso. Okay naman kay Helen kahit na walang suhol na pasalubong.
Trabaho para sa kanya ang pag-aalaga sa matanda. Naroon na ang mga dumating na grupo ng mga doktor na magbibigay ng isang buong araw na libreng konsulta at mga libreng gamot sa mga residente ng hospisyo. Inagaw ang pansin ni Helen ng dalawang sa tingin niya ay mag-asawang mga doktor. Maganda at maputi ang chinitang babae. Subalit hindi maipaliwanag ni Helen ang abot-abot na pagsikdo ng kanyang dibdib nang makita niya ang makisig na lalaking katabi nito. Hindi magkasing edad ang mga ito. Hinuha ni Helen ay mas may edad ang makisig at mukhang kagalang-galang na lalaking katabi ng chinitang doktor. Nang ilapit ng isang caregiver ang kanyang alaga para ma-check up ni Leah, agad na napansin ni Tim ang caregiver. Nakatabing ang mahabang buhok nito sa kanang bahagi ng kanyang mukha. Nakalitaw lang ang isang mata nito at ang kaliwang pisngi. Maganda ang mata ng caregiver na nakatitig sa kanya. Pakiramdam ni Tim, parang nababato-balani siya ng kaharap. Nang akma siyang tumayo para tulungan si Leah na iayos yung pagkakalagay ng pangkuha ng blood pressure sa matanda, hindi sinasadyang tinamaan ng balikat ni Tim ang dibdib ng caregiver. Nilingon ito ni Tim. Ngumiti lang ito. Pinagpawisan si Tim at para siyang nalito. Nang ngumiti ang caregiver, lumitaw sa kaliwang pisngi nito ang malalim na biloy. Saglit na natulala si Tim. Ang nakita niya ay ang anino ni Lynn. Ang biloy ng caregiver ay nagpapagising ng naramdamang pangungulila ng batang professor sa kanyang nawawalang lihim na kabiyak ng dibdib. Mahal, pakikuha naman ang gamit ko sa kotse. Yung ilaw. Sisilipin ko lang ang mga mata ni Lola. Si Leah ang bumasag sa pagmumuni-muni ni Tim. Pero parang paraan iyon ng doktora para iparinig sa lahat ng naroon, lalo na sa matangkad na caregiver, na pag-aari na niya ang makisig na profesor. Nang agad na tumalima si Tim at tinungo ang lugar na kinahihimpilan ng kanilang sasakyan, ay tinapunan ng tingin ni Leah ang caregiver na nasa kanyang harapan. Una niyang napansin ang hubog ng mga daliri nito. At natitigan ni Leah ang sariling mga daliri sa kamay. Maganda ang hubog ng mga daliri ng caregiver. Kakaiba ang dating nito.
Iyon ang naisip ni Leah at naiintriga siya sa pagkakaayos ng mahabang buhok nito na tinatakpan ng kalahati ng kanang mukha. Parang may isang bahagi sa isip ni Leah na nagsasabing magiging kabahagi niya ang babae na nasa kanyang harapan. Woman's intuition ba? Halos ikaapat na ng hapon nang matapos ang grupo ni Leah sa medical mission na yon. Matapos ang kuhanan ng litrato at iilan pang samut-saring programa, ay lumisan na ang mga ito doon sa iyot sa Pasig River na kinatitirikan ng Hospicio de San Jose. Naibalik na niya ang kanyang alaga sa silid nito at napainom na niya ng gamot ang lumakad na si Helen papunta sa silid bihisan nila upang magpalit ng damit. Living out siya at kasama ang kaibigang si Ophel. Nangungupahan sila sa kabilang dulo ng Ayala Bridge na sakop na ng Manila. Nakaugalian na ni Helen na maligo muna bago umuwi sa kanilang inuupahang silid. Hinubad niya ang lahat ng saplot sa kanyang katawan at lumitaw ang napakagandang hubog ng kanyang katawan mula sa leeg, pababa sa kanyang malusog na hinaharap, pababa sa bewang at sa kanyang balakang. Masasabing tila hinubog ng isang dakilang iskultor ang kanyang kabuuan. Itinapat ni Helen ang katawan sa binuksang dutsa. Malamig ang tubig na bumagsak sa kanyang maalindog na katawan. Parang nakadarama siya ng ginaw. Sa twenty-nine years old na edad niya, wala pang isang kamay na lahi ni Adan na nahaplos ang kanyang basal na katawan. Nakaramdam na rin siya ng tawag ng laman, lalo pa at fertile siya. Yung takda na kung saan, tulad ng mga halaman, ay dumarating ang panahon ng pamumulaklak. Siya man, sa kanyang kasarian, ay dumarating ang mga sandaling hindi man niya gustuhin, ay parang may hinahanap-hanap ang kanyang pagkababae. Parang naghahanap siya ng kamay ng isang mapagpalang Adan na magbibigay pagpapahalaga sa kanya. Wala sa loob na nahaplos niya ang kanyang harap. May nadama siyang init na umahon mula sa ibaba ng kanyang puson. Kinuha niya ang manipis na sabon sa habonera sa di kalayuan. Binasa niya ang sabon sa tila ulan na buhos ng tubig mula sa dutsa at inihaplos niya ang sabon sa buo niyang katawan. Naakit siya sa doktor na yon. Yun ang damdaming sumisigid kay Helen habang tinutuyo ng tuwalya ang kanyang katawan. Nakaharap na siya sa maliit na salamin sa banyo ng kanilang bihisan sa ospisyo. Hinawi ni Helen ang nakatakip na buhok sa kanang bahagi ng kanyang mukha.
Gusto niyang maiyak nang tumambad sa kanya ang kanyang refleksyon sa salamin. Limang taong gulang pa lang siya noon. Naroroon sila ng kanyang ina at ng kanyang kapatid na sanggol na halos siyam na buwan pa lang na iniluluwal ng kanyang ina sa kanilang barong-barong sa gitna ng bukid. Mahimbing siyang natutulog. Hindi niya namalayan ang pagdating ng lasing na ama. Ayon sa kwento ng kanyang nanay, natabig ng kanyang ama ang gasera na nakasindi sa itaas ng duyan ng natutulog niyang kapatid na sanggol. Tumama ito sa kawayan na sahig ng kanilang kubo. Agad na nagsiklab ang dingding ng kanilang barong-barong na yari lang sa pinagdikit-dikit na kugon. Nataranta ang kanyang ina nang nakita na malaki na ang apoy. Tumakbo ito palabas at naiwan silang magkapatid sa loob ng nag-aapoy ng barong-barong. Nagising siya sa nakakapasong init na lumalamon sa kanilang kinahihigaan. Ewan niya kung anong lakas ang pumasok sa lilimang taong gulang niyang katawan at ang una niyang naisip ay iligtas ang kapatid na nagpapalahaw ng iyak sa nag-aapoy na duyan na kinahihigaan nito. At yakap-yakap ang sanggol na kapatid. Sinuong niya ang nangangalit na apoy na tumupok sa kanilang barong-barong. Kasamang nasunog ang kanyang lasing na ama. Nailigtas niya ang kanyang sanggol na kapatid. Ang naging sukli ng kanyang ginawa ay tataglayin niya habang buhay. Naramdaman ni Helen ang luha na masaganang dumaloy mula sa kanan niyang mata na pinapangit ang piklat na nagpausli dito. Pati ang kanyang kanang bahagi ng bibig ay hindi pinatawad ng pilat na resulta ng sunog na iyon. Lumitaw ang isang bahagi ng kanyang kanang gilagid at parang biniyak ang kanyang bibig. Sino ang magkakagusto sa mukhang ito? Walang tinig niyang sigaw na parang kinakausap ang kaharap na salamin. Gaga ka, Helen, para maisip man lang na pangarapin ang makisig na doktor na pag-aari na ng isang normal at napakagandang doktora. Ito ang sigaw niya sa kanyang isip. Subalit, hindi tayo ang nagpapasya sa bawat kaganapan sa ating buhay. Minsan nagaganap ang hindi natin inaasahan at kabaliktaran naman na minsan, hindi nangyayari yung ating kagustuhan. Ito ang enigma ng buhay. Ito ang tadhana. At ito ang magaganap. Kalmado na si Helen nang ipinasya niyang lumabas na sa banyo ng kanilang silid bihisan. Nasa lubong niya si Ophel sa pasilyo ng ospisyo nang naglalakad na siya.
Hintayin mo na ako. Nakabihis ka na pala. Sabi ng kaibigan sa kanya. Iniabot sa kanya ang papel na hawak. Ikaw na nga ang magbigay nito sa admin at magbibihis na ako. Tuloy-tuloy na itong tinungo yung kanilang silid bihisan. Binasa niya ang iniabot na papel ng kanyang kaibigan habang tinutugpa ng kanyang mga paa ang daan patungo sa admin ng ospisyo. Listahan iyon ng mga nagpuntang mga doktor kanina na nagsagawa ng katatapos lang ng medical mission. Iisa lang naman ang doktor doon na lalaki. Parang nagka-interes si Helen na malaman ang pangalan ng makisig na doktor. Hmm, Artemio E. Domingo pala ang buong pangalan nito. Pwedeng Art at pwedeng Timyong ang palayo nito. Naisip niya. Tiningnan din niya ang iba pang mga pangalan na nakalista doon. Mayroon doon na Doktora Leah B. Domingo. Baka ito yung magandang doktora na tumawag sa makisig na doktor ng mahal. So mag-asawa na sila? Parang nakadama si Helen ng biglang frustration. Talo agad. Naisip niya. Pero nabasa niya na may mga nakalagay doong mga mobile number ng mga ito. Binasa niya ng paulit-ulit ang number ni Doktor Artemio E. Domingo. Isa sa mga assets ni Helen ay ang pagiging matandain sa mga numero. Agad niyang nakabisa ang numero ng telepono ng makisig na doktor. Alam ni Helen na kailangan niyang bumili ng cellphone na kasalukuyang nauuso. Kasalukuyang nasa harap siya ng kanyang laptop nang tumunog ang telepono niya. Tiningnan ni Tim yung inbox sa kanyang telepono. May isang message doon na kapapasok lang. Wala sa loob na binuksan niya ang cellphone at binasa ang nasa inbox. Good morning, Doc. Si Helen po ako dito sa hospisyo. Nakuha ko po yung number niyo dito sa admin. Gusto ko lang po makipagkaibigan, kung pwede. Matagal na binasa ni Tim yung message. Ito ba yung matangkad na caregiver na nasagi niya yung dibdib noong may medical mission sila sa hospisyo? Naalala niya nung pinagpawisan siya matapos di sinasadyang mabunggo niya ang dibdib nito. At naalala niyang dinagdagan nito ang pangungulila niya kay Lynn nang lumitaw ang magandang biloy sa pisngi nitong walang nakatabing na buhok.
Itinabi niya ang cellphone. Wala siyang balak na muling pumasok sa isang komplikadong sitwasyon. Ang goal niya ay maipagpatuloy ang paghahanap sa naglahong ni Celine. Halos buong araw na hinintay ni Helen ang pagtunog ng kanyang bagong biling cellphone. Hinihintay niya na tanggapin ng makisig na doktor ang kanyang pakikipagkaibigan. Subalit nakauwi na siya sa inuupahan nilang maliit na kwarto. Wala pang text na pumasok sa kanyang telepono. Gaga ka talaga, Helen. Asa ka pa? Napapansinin ka ng makisig na doktor na yon? Parang sermon ni Helen sa kanyang sarili. Inilapag niya ang kanyang cellphone at kinuha ang kanyang raket. Ipinagpatuloy niya ang ginagawang gantsilyo. Pang-alis niya ng stress ang panggagansilyo. Gumagawa siya ng balabal na sarili niya ang disenyo. Halos nakalimutan na ni Tim yung text na yon ng caregiver sa hospisyo. May dinaanan siya na ilang dokumento sa Manila City Hall. Nang pauwi na siya, naisipan niyang dumaan sa S M Mall, di kalayuan sa City Hall. Parang may gusto siyang bilhin. Nakailang ikot na siya nang maramdaman niya na kailangan niyang manubig. Nagmamadali siyang pumunta sa C R ng mall at palabas na siya ng men's room nang hindi namalayan ang bigla namang paglabas ng nasa kabilang pinto ng ladies room. Napayakap ang babae sa kanya at hinagilap niya naman ang biwang nito para ito ay hindi matumba. Nagkatitigan sila. Kahit naka-flat shoes si Helen, halos magpantay lang sila ni Tim. Naunang kumalasaglit na pagkakayakap sa biwang ng kaharap ang batang profesor. Iniiwas niya ang mga mata sa kaharap. Sorry miss, di ko sinasadya. Narinig ni Tim ang sariling humingi ng paumanhin sa dalaga. Dok, ako yung sa hospisyo. Yun ang namutawi sa labi ni Helen. Pero hindi niya naitago ang kagalakan. Parang gumagawa ng paraan ang tadhana. Hindi agad nakasagot si Tim. Ang totoo, parang nahihiya siyang humakbang. Baka mapansin ng kaharap na nakabukol ang kanyang harapan. Kakaibang init ang hatid kay Tim ng caregiver. Naranasan ni Tim ang isang hard-on sa ibaba ng kanyang puson sa sandaling pagkakalapat ng kanilang mga katawan sa iglap na sandaling iyon.
Napalunok siya bago nagsalita. Natatandaan kita. At naisip ni Tim yung text nito. Busy ako, kaya di ko nasagot ang text mo, sabi niya. Pero nagtataka siya kasi bakit kailangan niyang magpaliwanag sa caregiver. Nagulat si Tim nang biglang hinawakan siya sa kamay ni Helen. Hinila siya palabas ng hallway sa common na C R ng mall. Magmerienda muna tayo, Dok. Birthday ko naman. Nagsisinungaling si Helen. September twenty-six ang birthday niya at katapusan pa lang ng Enero. Pero biglang naisip niya ang white lie na yon. Naisip niyang kailangan dagdagan ang pagkakataong magkakilala sila ng lubos ng makisig na profesor. Ang totoo, naroon siya sa S M Mall kasi bumili siya ng mga sinulid na gagamitin niya sa paggagantsilyo. Iwan ni Tim kung bakit naging parang sunod-sunuran siya sa sandaling iyon sa matangkad na caregiver. Pero ang malinaw kay Tim, ngayon lang niya naramdaman sa buong buhay niya ang hard-on na naramdaman niya ng saglit na nagkadikit ang kanilang mga katawan. Maging sa pinakamamahal niyang silin, hindi niya nadama yung dagling pagbukol ng kanyang harapan. Ibang init ang idinudulot ng caregiver sa kanya. Hindi niya alam na paraan iyon ng tadhana upang magkaroon ng katuparan ang nakatakda. Hoy bro ah, mukhang masayang masaya ka, sabi ng kaibigan niyang si Ophel nang dumating sa kwarto na kanilang inoopahan. Eh hindi mo ako naalalang balikan sa hospisyo. Namutla si Helen. Sa tuwa niya na nakasama ang professor sa pagmemerienda sa loob ng S M Mall na malapit sa Manila City Hall, nakalimutan niya na balikan ng kaibigan at ang alaga niya sa hospisyo. Nag-aalangan siyang tumingin sa kaibigan. Tumango-tango ito. Opo, di mo binalikan yung alaga mo. Kaya ako na ang nagpakain at nag-asikaso sa alaga mo. Hmm? Sabi pa nito. Tumayo si Helen at inakbayan ng kaibigan. Sorry po, nakalimutan ko at nag-cross muli ang landas namin ni Pogi, sabi niya sa kaibigan. Umingos ito at nagkunwaring nainis. Sino namang Pogi yan? Bago sa pandinig ko yan. At mukha talagang masaya ka. Sinipat siya nito at akmang hahawiin ang natatakpang mukha. Umiwas si Helen at natatawang tumakbo sa isang sulok ng silid. Hindi niya pagsasawa ang paulit-ulit na basahin ang kaisa-isang text ng makisig na doktor.
It's okay, Helen. Pwede kang mag-text sa akin. But hindi ko matiyak if I have time to text back. Iyon ang sinabi nito sa text. Malalim na ang gabi. Gising pa si Tim. Mahimbing na sa kanyang pagtulog si Leah. Dumating na yung hinihintay niyang sagot sa email niya doon sa offer na fellowship sa Australia. Tinanggap niya ang offer. Ngunit ayaw niyang malaman ni Leah ang tungkol dito. Lihim niyang inaayos ang kanyang mga papeles na kinakailangan. Hindi rin niya alam kung paano ito maipapaliwanag kay Leah. Dama niyang mahal na mahal siya ng kabiyak. Pero alam ni Tim, hindi niya kayang suklian ang pagmamahal na iyon, sapagkat ang buong pag-ibig at pagmamahal niya ay naibigay niya na kay Lynn. Si Lynn lamang ang nagmamay-ari ng kanyang puso. Ngunit tumunog yung kanyang cellphone habang nasa gitna siya ng pagmumuni-muni. Kinuha niya ang cellphone at maingat na lumabas sa kwarto. Tinungo niya ang sala at binasa ang text ni Helen, ang caregiver sa hospisyo. Tulog ka na, Doc? Pwede ba kitang tawaging Tim na lang? Makulit at matyaga ang caregiver, naisip ni Tim. Pero naiintriga siya bakit nakatakip yung buhok nito sa kalahati ng kanyang mukha at bakit ganun na lang ang init na hatid nito sa kanyang pagkalalaki. Natukso si Tim na sagutin ang text ni Helen. Okay lang, Tim, ang itawag mo sa akin. Text back niya. Hinintay niya ang pagliwanag ng inbox ng kanyang Nokia. Talaga, Tim? Parang di makapaniwala si Helen na pag-aaksayahan siya ng panahon ng makisig na doktor. Sa totoo lang, hindi rin alam ni Tim kung anong mahika ang humihila sa kanya upang pag-aksayahan ng panahon ang katext. Pero iba yung nararamdaman niya sa dalaga. Nagulat siya sa sumunod na text ni Helen. Doc Tim, maipapakiusap sana ako. twenty-nine years old na ako. Hindi pa ako nakakaranas ng sarap na dulot ng sex mula sa tulad mo. Diretsahan ng text ni Helen. Walang ligoy. Naramdaman ni Tim na bumukol ang harapan niya. You mean, virgin ka pa? Wala pang nakaganon sa'yo? Text back ni Tim. Oo, kahit halik, wala pang nakakahalik sa akin. Naramdaman ni Tim na pinagpapawisan siya. Gayong malamig ang simoy ng hangin na nagmumula sa beranda.
Ano yung ipapakiusap mo? Tanong ni Tim sa katext. Napapalunok siya sa pumasok sa kanyang imahinasyon. Maganda ang kurba ng katawan ng caregiver at parang naaamoy niya pa ang mahinhing bango nito nang napayakap ito sa kanya sa may C R ng mall. Gusto kong sa'yo ipagkaloob ang pagkabirhin ko. Walang gatol yung text ni Helen. Yung alaga ni Tim ay parang gustong gusto ang ibig mangyari ng dalaga. Wala sa loob na nahimas ni Tim ang harap ng kanyang pajama. Hindi ka nagbibiro? Text niya sa caregiver. Biro ba ang pagkakaloob sa pagkabirhin? Text only nito. Pagkatapos, pwede mo nang isipin na panaginip lang ang lahat. Ikaw lang ang gusto kong magpadama sa akin na babae ako. Parang di makapaniwala si Tim sa naging direksyon ng usapan nila sa text ni Helen. Nagkasundo sila na sa araw ng Biyernes Santo, sa panahon ng Semana Santa, magkikita sila sa ospisyo. At pupunta sila sa kwartong inuupahan ng dalaga at doon ipagkakaloob nito sa makisig na doktor ang kanyang pagkabirhen. Sinong anak ni Adan ang tatanggi sa ganong alok? Kahit pa isang kagalang-galang na profesor. Matikas na matikas pa ang kanyang alaga nang pumasok si Tim sa kanilang kwarto ni Lia. Nadatnan niyang nakabunyayang ito sa pagkakatulog. Hindi sila nagpatay ng ilaw sa pagtulog. Isang ilaw na mababa ang wattage ang hinayaan nilang magsabog ng liwanag sa kwarto sa buong magdamag. At sa liwanag nito, aninag ni Tim ang maputing hita ng kabiyak. Tumabi siya kay Lia. Parang namagnito siya sa nakita nitong ibaba na nakalitaw sa nakalilis na damit na pantulog. Hinaplos niya ng marahan ang kabiyak at hinagkan. Doon ay naramdaman niyang nagising si Lia. Oh, am, ano ang ginagawa mo, mahal? Hindi ka pa natulog. Ungol nito sa pagitan ng antok at pagkagising. At doon inumpisahan na ni Tim na maangkin ang asawa. Mahal, sige pa, ah, mm, sige pa, oo, ang sarap mahal, oo, oh, am. Ang impit na ongol ni Lia ay lalong nagpainit kay Tim.
Pero ang nasa isip ni Tim sa sandaling iyon ay ang birhen na kaangkinan ng caregiver na naidudulot nito sa kanya. Iyon ang iniisip ni Tim. Ilang sandali pa ay sabay na nilang narating ang rurok ng kanilang pagniniig. Yumakap si Leah sa asawa at inapuhap ang labi ni Tim. Thanks mahal, I love you. Bulong niya sa asawa at hinalikan siya sa tenga. Samantala, sa Switzerland, nasa sulok ng kama si Lynn. Hinihipo niya ang kanyang kabuntisan. Si Arnolfo Alcantara ay tumutungga ng whiskey sa di kalayuan. Pinagmamasdan niya si Lynn at parang natatakot siya sa paglabas ng magiging anak nito. Dinaklot ni Arnie ang kanyang harap. Wala ka ng silbi, Arnolfo Alcantara. Wala nang pag-asa na makalahi ka sa babaeng ito. Ito ang sigaw ng isip niya. Bigla niyang ibinato sa dingding ng kwarto ang baso ng whiskey. Nagising si Lynn. Pumikit siya. Nagkunwari siyang natutulog. Ang caregiver naman na si Helen ay gising na gising pa. Iniisip yung tipanan nila ng makisig na doktor. Titiyakin niya na magkakaroon ng bunga ang magiging pagtatalik nila ng doktor. Maaring hindi na masundan iyon, kaya kailangan tiyakin niyang fertile siya sa oras na maganap ang kanilang pagniniig. At tumapat iyon sa araw ng Biyernes Santo, panahon ng pagtitika sa pananampalatayang Kristiyano. Panahon para mabuo ang pangatlong binhi ng tadhana.